So, ayan guys, kakagising ko. Sabi niyo, kakagising ko lang guys. At meron na naman basher na nag-comment. Sabi niya, special child po ba mga anak mo, te? So una, hindi ko alam kung bakit ginagamit yung ganyan na pang-aasar. Basically, baka may magsabi na hindi naman pang-aasar, baka nagtatanong lang, ganyan. Pero marami kasi yung comment sa akin. <laughs> Yan lang yung lumitaw. Marami yung comment na pang-aasar. And ayan, ginagamit niya yung word ng special child para i-bash ako ang mga anak mo, ganun. Hindi ko maintindihan. Ano ba ginagawa namin masama? Ayan. Kada mag-upload ako ng video ng family ko, eh dun siya nagko-comment. So, ayan, sasagutin natin yan. Unang-una, hindi dapat gamitin pang bash or what yung mga ganyang bagay. Kasi, syempre, yung mga nanay na may ganyang anak, nasasaktan talaga. And yung mga anak ko, special naman talaga sila. Special sila in a way na lahat ng bagay ay kaya namin ibigay sa kanila. Sana ikaw din. Masayang buhay, kompletong pamilya, makapag-aral sa magagandang paaralan, maibigay ang mga toys na gusto. <laughs> Habang bata pa, ayun, nakahiga sa malambot na kama, air condition, may mga yaya na nag-aalaga sa kanila, may mga insurance, secured ang future, ayan. Sana ikaw din. Alam ko naman na marami nagka-comment nga, kaya lang naman daw kami binabash dahil nga daw, meron kaming masaya, kumpleto, at masaganang pamilya. And alam nyo guys, hindi ako naiinis every time na may nambabash sa pamilya namin kasi alam ko naman na wala naman akong ginawang masama. And nag-upload lang ako ng video ng happy memories namin para paglaki ng mga anak namin ay makita nila, mapanood nila. Wala naman akong pinost na masama. Pero still, may mga tulad mo na naggagaganyan. Kung alam, pinagbabablock ko na nga lang kasi sabi ng asawa ko, dead man na lang daw sa mga basher, mga inggit lang naman daw. Hindi ko maintindihan. Gawa ng gawa ng account. Wala ba kayong ginagawa sa buhay? Wala bang trabaho? Wala bang ginagawa sa life? Tungangay ba maghapon? Ha? <laughs> Ayan. So, bukas magdadagat kami, guys. Buti na lang, guys, lumapag na yung stock ng Rosmar Kagaya ko Premium Tinted Sunscreen. Nako, ayan. S P F seventy P A plus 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 plus. two ninety-nine lang, guys. Mala foundation. Ayan. Papatuyo. Tumigay. <laughs> Papatuyuin mo lang muna siya, guys. And pagkatuyo niya, ayan, no, tingnan niyo, parang nagma-matte effect na siya. Pwede siya sa mga oily, mga bagets, buntis, lactating, pwedeng pwede. And for face and body na nga pala to. And kaya i-check out nyo na agad ha, bilisan nyo. Ito naman, ninety-nine lang, forty-eight hours no pawis and bad odor. Pwede sa mga bagets, buntis at lactating. Hindi lang to pang kilikili, pwede rin sa paa, kilikili, singit ko yung lahat ng gusto nyo paputiin na nagpapawis, umaamoy.
Yan, para no amoy. Alam nyo kung nasasaktan kayo sa mga videos or mga content ko na nakikita nyo kaming masaya, or ako, ako na lang, nakikita nyo ako masaya despite of bashing na ginagawa nyo sa pamilya ko, sa akin. Block nyo na lang ako. Unfriend nyo na lang ako. Unfollow nyo na lang ako. Ayan. Masakit talaga kapag nakikita mong ikaw ganyan, kami ganito, di ba? Kaya huwag ka nang kumapit sa dummy account. Mag-move forward na sa life. Mag-focus kayo sa buhay nyo. Para lang sa gayon, di ba? Para mag-level up na, level up naman. Tingnan nyo ko, guys. Focus lang sa sariling buhay. And tingnan nyo naman, puro positive ang nangyayari sa life. <laughs> Ayan. Kaya ayun lang. Special talaga yung mga anak ko sa aming mag-asawa at sa mga pamilya namin, sa mga staff namin, sa mga taong nasa paligid namin. Special talaga sila, guys. And ang dami nga gusto maging anak ko. <laughs> Ayan, gusto mo rin. <laughs>